Pa ako dyan para malaman mo, seryoso ako. Hindi ka naniniwala. So, tumalon na ako dyan eh. Ano? Tatalon talaga ako. So, tumalon na ako dyan eh. Ano? Tatalon talaga ako.
Grabe po kayo.
Hindi mo ako pipigilan?
Hindi. Bahala po kayo.
Hindi mo ako pipigilan talaga? Papatunayan ko sa'yo na seryoso ako. Hawakan mo to.
Bahala po kayo.
Hindi ka talaga naniniwala, Bessie?
Hindi po. Bahala po kayo dyan. Marunong naman po kayo maglangoy.
Sabihin mo lagi ako'y iyong mahal. At hindi panandalian, kundi panghabang buhay.
Oh,
Hindi magtataksir kahit na
Bessie, para sa'yo ito. Naniniwala ka na. Wala yung buhok yan. Ano yan?
Ito muna po.
Okay. Promise ko yan. Wala nang bawian yan, ha? Naniniwala ka na talaga.
Opo. Ito muna po.
Promise.
Promise po.
Ay, bago tayo magtapos, please subscribe ang ating ama ng Kalingap, Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog, and Kalingap Rab. Ay, sama na natin ang leading man, Kalingap Edo. Tsaka salamat sa group ng Reactor na ka-GC namin, ka-group namin. Karis Reactor, Singapore and Hong Kong. Maraming salamat. So, bye-bye.